four A M pa nga lang ay bumiyahe na kami nila tatay papunta nga dito sa Lucban. Dahil sobrang aga nga nito, inihatid nga kami ni Darling papunta nga dito sa Lucban. Bali, apat nga kami, si tatay, si Oren at si Bro, pati na nga din ako. Sila nga tatlo, lahat ay naka-jacket. Ako nga ay hindi nakapagdala kasi nga po sabi ko mamaya naman ay mabanas din naman. Kaso nga po pag akit nga dito sa minibus ay sobrang lamig na nga at ang lakas nga ng aircon, ay kaya nga ako'y nanghiram na nga lang kay Oren ang kumot nga lagi na dala-dala niya. Nandito na nga tayo sa Q M C at ayan nga pagdating na pagdating nga ay chinek up na nga agad sila at saka nga kinuha na ng mga info nga nila. Ito nga po pinuntahan namin dito sa Q M C ay A V Fistula Caravan nga po na programa nga po ni Gov Helen Tan. Aga nga rin po namin nakarating dito, bali seven pas nga po nandito na agad kami at saglit nga lang po ay nagsimula na nga din po agad itong kanilang caravan. Ganito nga lang po kadami magpapakabit nga po ng A V Fistula kaya maaga nga rin po tayo makakatapos dito. At eto nga po nakakatuwa at meron pa nga po silang free food at eto nga tigigisa nga kami nila tatay kaya talagang hindi kami magugutom nga dito. Eto nga po si Oren na natapos na nga po na check upin kaya nandito na nga po siya sa lane nga po ng PhilHealth. Sobrang nakakatuwa nga lang din po talaga at hindi ka na nga mamomroblema sa pag-aasikaso nga ng mga requirements kasi sila na nga rin po ang bahala pagdating nga po sa PhilHealth, sila na nga lang din po ang nagpa-process. After nga po ng surgery ng fistula, ay yun nga po ay may libre pa nga silang gamot. Waiting na nga lang din po si Oren ng go signal nga po ng doc para nga po maiakyat na siya sa second floor para nga po ma-surgery na nga din siya. Kung kayo nga po ay dialysis patient din na katulad nga po ng kapatid ko na si Oren, eh pwedeng pwede nga rin po kayo magpalagay dito ng fistula with free nga po siya kasi nga po programa nga po siya ni Doc Helen Tan. Ang dadalhin nyo nga lang po ay PhilHealth I D nga po. Para nga po sa mga nangangailangan ng A V Fistula with free nga po ay eto na lang pong page nila ang pakikontakin nyo nga po. Ilalagay ko na nga lang po dyan sa taas ang kanilang page. Nandito na nga po tayo sa second floor surgery complex nga po nakasulat. Bali lahat nga po ng pasyente na sasalang sa A V Fistula ay pinagpalit nga lang po nitong dress para sa surgery. Kaya nga po itong mga damit ni Oren ay hawak-hawak ko nga lang po habang naghihintay nga po ako dito sa kanya sa may waiting area. Medyo tumatagal nga lang po sila sa loob kasi nga po madami nga yung mga pasyente at sunod-sunod nga po sila doon. Sobrang nagpapasalamat nga po kami at may libre nga na ganitong free fistula. Kasi nga po pag magpapalagay nga ng ganito sa may bayad ay depende nga po sa doktor kung magkano nga po yung sisingilin nga po nila. Kaya nga mas mabuti nga po at may mga ganito nga pong programa. Finally ay natapos na nga din po ang pagpapalagay ni Oren ng fistula. Noong nakaraan nga po ay grabe nga namin isipin kung paano nga pagpapalagay niya ng fistula. Pero tinan nyo nga po at nakaraos man din ay talagang salamat nga po Lord at may mga tao nga pong ginagawa mong instrumento para nga po sa aming mga pangangailangan. Maikwento ko na nga lang din, nagkakatawanan nga kami diyan kasi nga po nakakatuwa talaga. Meron nga pa breakfast ay meron pa nga pa lunch. Kaya talaga nakaipon nga din kami ng mga pagkain kahit nga kami ay may mga dala ay talagang hindi na nga din nagalaw. Kanina nga ay may kasakay nga din kami na ali ay di inabutan ko na nga lang din ng pagkain at napakadami nga nitong dala nga namin. Kaya maraming maraming salamat nga po Lord sa lahat nga po ng blessings at ayan nga po at saya-saya talaga namin at nakaraos na nga po ang A V Fistula ni Oren. At syempre maraming maraming salamat nga din po pala sa mga sumusuporta po sa aking mga mini vlogs. Thank you po, bye!